May mga damdamin tayong pilit ikinukubli, mga pintig ng puso na hindi kayang ipagsigawan, lalo na kung para ito sa kapwa lalaki. May halong kilig, may takot, may kaba, pero higit sa lahat totoo. At dito sa M two M Desires, walang mali sa pagiging totoo. Dito, bawat lihim na kwento ay binibigyang boses. Bawat pintig, may puwang. Welcome sa M two M Desires, kung saan binibigyang boses natin ang mga kwento ng pag-ibig, pagnanasa, at mga lihim na hindi madaling ikuwento. Mga kwentong minsan ay masakit, minsan ay nagdudulot ng pag-asa, at laging totoo. Ngayong gabi, isang kwento ng pagkakaibigan na nauwi sa mas malalim pang ugnayan ang ating maririnig. Kwento ng dalawang tropa, isang gwapong brusko at isang tahimik na lalaking natutong umamin sa sarili niyang pagnanasa. Kwento ng mga gabing puno ng init, tensyon, at mga yakap na bawal ipaalam sa iba. Kung bago ka pa lang dito sa ating channel, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong kwento ng pag-ibig at pagnanasa dito sa M two M Desires. At bago tayo magsimula, isang mainit na shoutout sa ating listener na si Jay Chua. Salamat sa suporta at sa pagiging parte ng ating M two M Desires family. Tara, simulan na natin. Hi Kuya Will! Si Ben po ulit to. Ang ibabahagi ko naman ngayon ay kwento tungkol sa kabarkada kong si Ace. Si Ace ay matangkad, moreno, batak ang katawan, matangos ang ilong, may magagandang mata at ngiti, gwapo siya, pero may porma na siga-sigaan, barumbado at medyo mabisyo. Tatlo na lang silang magkakapatid na nakatira sa shelter dahil iniwan sila ng kanilang ama na sumama sa ibang babae. Siguro kaya gano'n ang ugali ni Ace. May bigat ng hinanakit sa mundo, kaya brusko at palaging nakikisawsaw sa gulo. Marami rin siyang mga peklat sa katawan. Karamihan ay galing sa mga away na may kutsilyuhan. Pero kahit ganon, nanatili pa rin ang kakisigan niya. Taga-ibang barangay sila. Dito kasi sa amin, pinaghalo-halo ang mga pamilya mula sa iba't ibang lugar na nasalanta ng bagyo.
Malaki kasi ang ginawang relocation site, kaya pati pamilya nila Ace ay napunta rito. Sa ikaapat na block ang amin, samantalang sa ikasampung block sila nakatira. Noong unang araw ng paglilipat nila, nakita ko agad si Ace sa may tindahan sa kanto. Nauna kasi kaming na-relocate dito, pioneer kumbaga, kaya napansin ko agad ang bagong mukha. Nakasandal siya roon, nagyoyosi. Hindi ko naiwasang mapatingin kasi gwapo talaga siya. Sa isip-isip ko, ang gwapo naman nito. Napansin ko rin na nakatingin siya pabalik sa akin. Yung titig na parang nambubuska, parang nanguusisa kung sino ako. Hindi ko alam kung trip niya lang ako kilatisin o kung may iniisip siya. Bumibili ako noon ng yelo, kaya nagkatinginan kami sandali. Hindi ko siya binati dahil nahihiya rin ako kahit pa attracted ako agad sa kanya. At sa paraan ng tingin niya, parang ayaw niya rin ako. Kaya matapos kong makabili, dumiretso na lang ako pauwi. Sa isip ko, sayang, gwapo nga, pero mukhang suplado. Kuya Will, minsan nagkaroon ng livelihood training noon para sa lahat. Binata, matatanda, pati mga bata. Libre lang sumali kung sino ang gustong makilahok. Ginaganap iyon sa multipurpose hall na itinayo ng gobyerno. Doon kasi ginagawa ang mga pagtitipon, meeting, events, at iba't ibang okasyon ng buong komunidad. Bilang youth president, ako ang naatasang mag-organize at mag-anyaya ng mga sasali. Ako rin ang nag-assign ng magsasayaw para sa opening program, magdadasal, at mag-a-assist sa mga bisita. Dadalo kasi ang mga ambasador na nagbigay ng tulong sa amin, pati na rin si Mayor. Kaya nag-prepare kami ng munting programa bago magsimula ang training. Marami ring ituturo, paggawa ng handicrafts, cooking and baking, haircutting at hairstyling, carpentry, paggawa ng sabon at perfume, pati leadership training. Halos lahat ng bahay sa relocation site ay pinuntahan namin. Mahigit limang daang pamilya ang naikot namin sa loob ng isang linggo. Isa na roon ang bahay nila Ace. Noong una, parang wala siyang pakialam. Nasa loob lang siya ng bahay nila, nakahiga sa mahabang upuan. Kaya ang mama niya na lang ang kinausap ko kung gusto ba niyang sumali. Medyo may edad na rin ang mama niya, kaya imbes na siya ang mag-enroll, pinasulat niya ako ng pangalan ni Ace. Doon ko unang nalaman ang pangalan niya.
Ah, Ace pala pangalan nitong poging suplado. Napangiti ako sa isip ko. Agad kong kinuha ang mga detalye niya at doon ko rin nalaman na mas matanda siya sa akin ng tatlong taon. Ako, labing walo pa lang noon. Siya naman, dalawamput isa na. Dumating ang araw ng training. Nagsimula ang programa sa pagpapakilala ng mga mahahalagang tao. May speech si Mayor at iba pang mga bisita. May dala rin silang pagkain, kaya halos lahat ng tao ay nakakain. Parang naging feeding program na rin. Ang saya ng atmosphere kasi halos lahat ng pamilya ay nandoon at nakilahok. Ang sarap sa pakiramdam na makita ang komunidad na nagkakaisa. Nang magsimula na ang training, pinangkat-pangkat na namin ng mga youth members ang mga kalahok. Agad kong hinanap si Ace. Nakasulat kasi ang pangalan niya sa listahan ng mga sumali sa hair cutting. Nakita ko siya sa isang sulok, medyo tahimik lang. Nilapitan ko siya at kinausap ng maayos. Agad naman siyang tumango at sumama sa akin. Pinaupo ko siya sa tamang lugar at binigyan ng name tag. Kailangan daw nila ng tig-iisang modelo, isang taong pwedeng pagpraktisan ng gupit. Hindi ko na alam kung anong pumasok sa isip ko, pero bigla na lang akong nag-volunteer. Ako na lang ang gupitan mo. Sa isip ko, baka ito na ang simula ng pagkakaibigan namin. At hindi nga ako nagkamali. Marunong pala talaga si Ace. Ang gaan ng kamay niya, pulido ang bawat galaw. Pero sa tuwing dumadampi ang kamay niya sa batok ko, o kapag may nasasagi siya sa katawan ko habang ginugupitan ako, parang nanginginig ako sa loob. Ewan ko ba, basta ramdam ko ang init ng bawat dampi ng kamay niya. Hindi ko talaga malimutan ang isang eksena habang ginugupitan niya ako. Hindi ko sinasadya, pero sumagi ang siko ko sa pribadong bahagi niya. Lalo akong uminit sa pakiramdam, parang may nagising sa pagkatao ko. Malambot pa iyon, pero ramdam ko na malaki ang bagay na iyon. Pinilit kong hindi magpahalata, kahit gustong-gusto ko pa sanang maramdaman ulit ang pagdikit na iyon. Pero si Ace, parang wala lang. Focus lang siya sa paggupit.
Maganda rin kasi ang naging kapalit ng training na iyon. Lahat ng mahusay ay binigyan ng gamit para sa paggupit. Gunting, suklay, razor, at iba pa. At dahil magaling si Ace, isa siya sa tatlong napili. Matapos akong gupitan, tinapik niya ako sa balikat. Salamat bro, at pumayag kang pagpraktisan ko. Sabay bigay ng isang ngiti, yung tipong medyo pa-cute. Para akong namula noon at hindi ko alam kung napansin niya. Basta ang sigurado, nabighani ako sa matamis niyang ngiti. Doon na nagsimula ang pagiging close namin. Doon ko na rin mas nakilala si Ace, pati ang mama niya. Close na rin kasi kami ng nanay niya. Madaldal ito at masarap kausap. Laging puno ng kwento. Ikinuwento niya sa akin ang mga pinagdaanan nila. Ang sakit na dinanas nila mula sa tatay ni Ace, pati ang mga naging manliligaw niya noon. Tuwang-tuwa siya kapag napapasyal ako sa bahay nila, lalo na kapag nagdadala ako ng sobra naming ulam o inaaya ko ang mga youth members na doon magluto-luto. Kwento pa ng mama niya, dati raw laging nasa gulo si Ace. Nasa tambayan, nakikisali sa basag ulo at kung ano-anong bisyo. Muntik pa nga raw siyang mapuruhan ng masaksak sa tiyan. Mabuti na lang at naisugod agad sa ospital. Doon ko na-realize na tama ang unang impression ko sa kanya noong una ko siyang makita sa tindahan. Brusko at puno ng sugat mula sa nakaraan. Pero laking pasasalamat ng mama niya dahil nakita raw niya ang malaking pagbabago kay Ace mula nang maging magkaibigan kami. Lagi ko kasi siyang inaaya tuwing may events kami ng mga youth members. Minsan, may mga seminars at training pa sa ibang relocation site at doon kami nag-o-overnight. Isang araw, may dinaluhan kaming seminar na medyo malayo sa amin. Tatlong araw iyon, libre lahat, pagkain, tulugan, at pamasahe. Dahil may isang youth member na hindi makakasama dahil sa mahalagang lakad, inaya ko si Ace na siya na lang ang pumalit. Bilang youth president, natural lang nakasama ko siya at wala namang ibang nag-isip ng mali siya. Ang alam lang ng lahat, tinutulungan ko si Ace para mas makasama siya sa mga ganitong oportunidad.
Pagdating namin sa venue ng seminar, pinapili kami ng kapareha para sa kwarto. Dalawa-dalawa daw kasi ang bawat room. At syempre, kami ni Ace ang magkasama. Medyo malaki naman yung kama, sapat lang para sa dalawang tao. Hindi man marangya ang room para sa amin na galing sa hirap, parang napakaganda na may aircon pa. Pero Kuya Will, hindi ko talaga maipaliwanag ang kaba at tensyon na naramdaman ko noong oras na yon. Makakatabi ko si Ace at aaminin ko, crush ko na siya simula pa noong unang kita namin sa tindahan. Siguro kaya ang dami kong naiisip at nasasabi sa sarili ko. Kasi sa totoo lang, mula noon pa, siya na ang nakakuha ng paningin ko. Kuya Will, unang gabi namin iyon at pasado alas diyes na nang matapos ang unang araw ng seminar namin, leadership training. Marami kaming kalahok mula sa iba't ibang lugar. May mga taga Manila, Cebu, Davao, at iba pang bayan dito sa Bicol. Fast forward, naligo na si Ace noon at ako naman ang kasunod. Paglabas niya ng banyo, nakatapis lang siya ng tuwalya. Hindi ako makatingin sa kanya ng diretso. Ang nasabi ko na lang, tapos ka na, Ace. Ako naman, sabay yuko ng ulo. Napansin siguro niyang nakayuko ako, kaya bigla siyang nagsabi, tingnan mo to, ang laki ng muscle ko sa braso. Napatingin ako at tumawa naman siya habang dagdag pa, ba't ka namumutla? Hindi ko na lang siya pinansin. Tumayo ako, pumasok agad sa banyo at doon nakahinga ng maluwag. Sa totoo lang, hindi lang naman muscle niya ang napansin ko, kundi yung pribadong parte niya na natatakpan ng tuwalya. Bigla akong uminit sa loob at kung ano-ano na ang pumasok sa isip ko. Napatanong tuloy ako, ano kaya ang maaaring mangyari sa amin ngayong magkasama kami sa iisang kwarto? Kuya Will, natapos din ako sa paliligo. At paglabas ko ng banyo, nagulat ako sa nadatnan kong ayos ni Ace. Nakaboxer lang siya at nakahiga sa kama. Para akong natulala sa eksenang iyon. Bigla na lang siyang nagsalita, tagal mo namang maligo, parang may ginawa ka pa ata sa loob. Sabay tawa ng mahina. Loko ka, sagot ko. Sabay tawa na rin. Nagbihis ako ng pangtulog, sando at shorts, saka naupo sa tabi niya habang pinapatuyo ko ang buhok ko. Doon kami nagsimula sa mga kung ano-anong kwentuhan.
May mga biro, may mga seryosong tanong, at minsan halatang gusto lang na niya akong asarin. Hanggang sa umabot ang kwento niya tungkol sa mga naging karanasan niya sa mga babae. Para bang nagkukwento siya ng sobrang detalyado na halos nai-imagine ko na lang kung paano iyon. Napangiti siya nang makita ang reaksyon ko. Tinanong pa niya ako, "Ikaw, may experience ka na rin ba?" Agad akong namula at umiwas ng tingin. Hindi ko kayang aminin sa kanya ang totoo na may kaunting karanasan na rin ako. Pero hindi sa babae. Napangiti siya at sabi, "Sige na nga, huwag mo nang sagutin." Hindi ko alam kung anong ibig niyang ipahiwatig doon. At doon, Kuya Will, napalingon ako sa kanya. Sa hindi sinasadyang pagkakataon, napansin ko ang pagkakaayos niya. At doon ko naramdaman ang kaba at init na hindi ko maipaliwanag. Kuya Will, nahuli niya akong nakatitig sa kanya ng gabing iyon. Napansin niya agad at pabirong sabi, "Gusto mo bang hawakan?" Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Namula, kinabahan. Pero bago pa ako makatanggi, siya na mismo ang kumuha ng kamay ko. Sa una, inisip ko baka pinagtitripan lang ako. Baka sa huli, tawanan lang o suntok ang abutin ko. Pero nang makita ko siyang nakapikit, alam kong iba na ang nangyayari. Ramdam ko ang tensyon, ramdam ko rin na hindi ako nag-iisa sa nararamdaman ko. Hindi ko na idedetalye, Kuya Will, pero may nangyari sa amin sa kama nung gabing iyon. Yung tipong matagal nang naiipon na init at lihim, doon na pumutok. At masasabi ko, iyon ang gabi na tuluyan na kaming naging mas close. Hindi lang bilang magkaibigan kundi bilang dalawang taong may tinatagong koneksyon. Pagkatapos, sabay kaming nag-ayos ng sarili, saka nahiga. Magkayakap kaming natulog. At bago siya pumikit, bumulong siya, "Huwag kang mag-alala, sa ating dalawa lang to." At tinutuon niya iyon, walang nakakaalam. Simula noon, mas naging matibay ang samahan namin. At matapos mawala si Ramon, si Ace na ang naging kasama ko sa gala, sa tawanan, at sa mga gabing kami lang dalawa ang nakakaunawa sa nangyayari.
Nagtagal din ang ganoong relasyon namin ni Ace hanggang makatapos ako ng ikaapat na taon. Nabago lang ito nang magsimula na akong magtrabaho. Pero paminsan-minsan, nagkikita pa rin kami. Kapag wala akong pasok, nagiinuman kami. O minsan, doon ako natutulog sa kanila. At gaya ng dati, hindi natatapos ang gabi na walang nangyayari sa amin. Para bang naging parte na iyon ng pagiging magkaibigan namin. May trabaho rin si Ace, extra-extra sa construction. Pero madalas din wala kaya nasa kanila lang siya. At kapag nagkakataon na pareho kaming libre, siguradong may kasunod ang pagtulog naming magkasama. Mga lihim na gabing kami lang ang nakakaalam. Natigil lang talaga, Kuya Will, noong nakakuha ako ng trabaho sa CamSur. Stay in ako doon at dalawang oras ang biyahe kaya nagpasya akong mag-boarding house. Naging madalang na ang pag-uwi ko at kung umuuwi man ako, minsan wala rin si Ace. Nasa ibang lugar naman ang trabaho niya. Pero kapag nagkikita kami, ganoon pa rin, walang nagbabago. Para bang automatic na, kapag magkasama kami, may mangyayaring hindi namin maiiwasan. Tinatanong ko rin ang sarili ko, mahal ko ba talaga si Ace? Hindi ko masagot. Kasi sa puso ko, si Ramon pa rin ang matimbang. Kahit wala na siyang paramdam, kahit ni kumustahan, wala. Busy raw lagi sa trabaho sa Maynila. Alam ko rin na ang nararamdaman ni Ace para sa akin ay kaibigan lang. Kumbaga, friends with benefits kami. At sa totoo lang, siguro okay na rin sa akin iyon. Walang komplikado, walang bawal, walang selos. Pero aaminin ko rin, Kuya Will, nasaktan talaga ako noong nawala si Ramon sa akin. Hindi ko pa rin tuluyang makalimutan ang mga nakaraan namin. Kaya siguro hanggang ganoon na lang ang nararamdaman ko para kay Ace. Hanggang dito na lang muna, Kuya Will. Maraming salamat. Pero abangan niyo po ang susunod. Kwento naman tungkol kay Alen, katrabaho ko, na sa totoo lang, labis kong kinamumuhian. Salamat, Ven, sa pagbabahagi ng kwento mo. Ang buhay mo, puno ng mga taong dumadaan. May nag-iiwan ng sakit gaya ni Ramon at may dumadating para punuan kahit sandali ang mga sugat na naiwan gaya ni Ace. Si Ace, hindi mo man masabi kung kaibigan lang ba o higit pa. Pero naging bahagi siya ng iyong pagsisimula muli. Sa bawat tawanan, inuman, at gabing magkasama kayo. Naging kanlungan siya ng mga oras na hindi mo alam kung paano kakayanin ang lungkot.
Hindi lahat ng koneksyon kailangan may pangalan. Minsan, sapat na na may isang taong nariyan, nakakaintindi at handang sumalo sa'yo sa mga panahong wasak ka. At sa kwento mo, Ven, isang paalala rin ito na ang pagbangon ay hindi tuwid na daan. May mga taong dumarating hindi para manatili habang buhay, kundi para tulungan kang makaahon, para iparamdam na hindi ka nag-iisa. Mga ka-desires, siguro ito ang tanong na maiiwan sa atin ngayong gabi. Kailangan ba ng label para maging totoo ang isang koneksyon? O sapat na ang init, ang pag-unawa, at ang presensya ng isang taong handang yakapin ka kahit walang kasiguruhan? Ikaw, anong sagot mo? I-share mo sa comments. Gusto naming marinig ang boses mo. At syempre, kung naramdaman mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga kwento ng pag-ibig, pagnanasa, at mga lihim na hindi madaling ikwento. Ang kwento ni Ven ay hindi pa nagtatapos dito. Abangan ninyo ang susunod niyang karanasan, isang bagong kabanata tungkol kay Allen na sinasabi niyang labis niyang kinamumuhian. Ano kaya ang nakatago sa likod ng galit na yon? Ako si Kuya Will at ito ang M two M Desires. Salamat sa pakikinig at hanggang sa susunod nating kwentuhan.